Good morning po. Uh, naghihiwa po ako ng ihalo ko po sa uh, spaghetti. Inihiwa ko po ang ang sibuyas, bawang, at saka itong ang isahalo ko ay hotdog. At saka kasi kalahati lang man din po yung ano, yung uh, noodles. So ito lang, isang corned beef, hotdog, tapos ito sauce niya. So tuloy natin po mamaya. Ang isunod ko rin po ay ang hotdog para meron siyang ano, meron siyang display siyang ano, kasi ang mga bata kasi uh, gustong-gusto nila yung maraming ano, maraming mga palamuti kung sa ano, sa sa spaghetti. So lagyan natin ng lagyan ko ng ano, ng hotdog. Hindi kasi ako nakabili yung ano, yung buo na maliliit na bilog. Kasi mas okay sana yon. Mas maganda sana, mas ano, mas makulay kumbaga. So na sinisipon na ako sa ano. <laughs> Pinaluha ako ng sibuyas. So ito, ilagay ko lahat itong one fourth na ano, na hotdog kasi kalahati lang po yung aking spaghetti na ano, para marami po siyang ano, sahog na hotdog. So depende po mamaya kung doon sa lulutuin ko na ano, na manok, kung lalagyan, lalagyan ko ba ng hotdog, pero magkulay kasi ng ano, magkulay pula po kasi yung kuan, kasi lalagyan ko po ng ano, ng uh, mushroom, tsaka mushroom at tsaka ano. Tapos ito po, ilalagay ko rin po ito sa spaghetti para masarap po yung ano niya, creamy po siya. Kahit na kulang po ito lang corned beef at saka hotdog yung ano po, yung aking ingredients. So, parang masarap din po siya. Hindi lang po kasi ako nakabili ng cheese kasi nakalimutan ko po bumili, nakalimutan kong dumampot. Meron man po akong cheese pero uh, naubos na po siya sa ano, naubos na po siya sa ano, sa palaman yung yung cheese whiz po ba, para mas masarap po sana. Ang problema po ay nakalimutan kong dumampot ng dalawa. Akala ko akala ko po uh, meron pa. So ito lang ang ano, ito mga ano ko, sibuyas, bawang, at saka hotdog, uh, corned beef, at itong all-purpose cream, at saka itong sauce niya. Hindi ko po lalagyan ng ano, ng patis or ano, uh, I put it uh, uh, sugar para manamis-namis po. Yan po ang gusto ko kasi sa ano, sa spaghetti, kasi ayaw ko po yung Italian kasi maanghang po yun. Okay, thank you for, for watching. God bless. Thank you, thank you. Love you guys.